Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, 21 contractors posibleng nag-donate sa mga kandidato noong midterm elections ayon sa COMELEC. Issue sa korupsyon, ikalawa sa top national concerns ng mga Pinoy base sa OCTA survey. Kaso ng influenza-like illness sa bansa bumaba ngayong Oktubre.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Pinuna ng Commission on Elections o COMELEC ang 21 kontratistang sinasabing nagbigay ng donasyon sa walong kandidato sa kani-kanilang kampanya sa midterm elections nitong taon. Base ito sa 42,000 Statement of Contributions and Expenditures o SOCES na sinuri ng Legal Department ng Komisyon ayon kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia. Sa bilang na ito, hindi bababa sa apat ang senatorial candidates habang may ilang party list candidates din ang tumanggap umano ng donasyon. Inaasahang magtatapos ang investigasyon ng COMELEC sa loob ng 2 linggo at kung napatunayan sa DPWH na tunay na mga kontraktor ng gobyerno ang mga nakita nilang pangalan, ipapatawag sila para magpaliwanag. Tumaas ang pag-aalala ng mga Pilipino sa isyu ng katiwalian ayon sa pinakabagong survey ng OCTA Research. Sa unang pagkakataon, pumasok ang korupsyon sa top 5 na pambansang issue na pumangalawa sa listahan matapos tumaas mula 13% noong Hulyo sa 31% nitong Setyembre. Ayon sa OCTA, pinakamataas ang bilang ng nag-aalala sa korupsyon sa NCR na may 53% habang pinakamababa ito sa Mindanao na may 18%. Nangunguna pa rin sa mga pangunahing alalahanin ang pagtaas ng presyo ng bilihin na may 48%, kasunod ang korupsyon na may 31%, abot kayang pagkain 31% din, sahod 27% at trabaho 23%. Isinagawa ang survey noong Setyembre 25 to 30 sa 1,200 adult respondents. Bumaba ang mga kaso ng influenza-like illness sa unang 2 linggo ngayong October ayon sa Department of Health o DOH. Mula sa higit 10,700 na kaso noong September 14 to 17, bumaba ito sa halos 6,416 itong September 28 to October 11. Una nang nilinaw ng ahensya na walang outbreak o hindi kakailanganin ng anumang lockdown dahil sa sakit. Paliwanag ni Health Assistant Secretary Albert Domingo, tumataas ang malatrangkasong sakit tuwing tag-ulan at ber months. Gayunpaman, ilang lugar sa bansa ang nagpatupad ng preemptive measures dahil sa sakit gaya ng pagkakansela ng klase, gayon din ang pagpapatupad ng mandatory face mask rule gaya sa Quezon Province. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renz Lenon, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.